Ang programang ito ay rated S P G. Istriktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Mga kapitbahay! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama.
Hello mga idol! Ako nga pala si Alma, hindi ko tunay na pangalan. sixty-three years old, mula sa Malabon City. Ang kwentong ibabahagi ko ay mula sa aking mapait na kahapon, mga idol. Hindi naging madali ang lahat. Pero ito yung humubog kung sino ako ngayon. Makalipas ang ilang dekada ng buhay ko, masasabi kong ngayon ko lang naranasan ng totoong mabuhay. Kasi nung araw, taglay ko yung kagandahan na hindi maitatanggi ang mga idol. Kursonada ako ng maraming kalalakihan, lalo na sa opisina na pinagtatrabahuhan ko. Nagsimula ako bilang isang sekretarya at dito na rin nagsimula ang bangungot ng kahapon ko. Maraming salamat po sa pagtanggap ng kwento ko. Muli ito po si Alma. And I thank you.
Nako, Alma.
Oh,
Oh, tapos na ako sa trabaho dito sa opisina. At mamaya, pwede na tayong mag-disco.
alam mo naman na hindi ako makakadisco ngayon eh. Di ba wala si boss? Eh pag wala si boss, marami siyang pinagagawa sa akin. Mahirap na baka pumalpak ako.
Ay nako, napa K J mo ha? Eh syempre, para naman tayo makapag-relax. Unwind, unwind lang muna tayo. Eh, tingnan mo naman, bugbog sarado tayo dito sa trabaho. Oh, tingnan mo yung mga brain cells ko. Eh parang nagsilipan at magbabakasyon na. Kaya mamaya, konting drinks-drinks lang.
Eh, <laughs> ewan ko.
Ay, Ma'am Alma, dito na po yung mga papel.
Hindi pa ako sigurado. Ay! Ay, Joey, salamat.
Ah.
Oo.
Narinig ko <laughs> yung nag-uusap ni Esmeralda. Oo nga naman, Ma'am Alma. Eh, inimbita nga ako ni Esmeralda na sasama din sa pag-disco mamayang gabi.
Oh, ikaw din?
Ay, na-
Sandali. Joey, ba't mo inimbitahan si Joey? Baka may pasok to bukas.
eh sabi ko nga, kung hindi ka sasama, eh kaming dalawa lang.
Aba, <laughs> magdi-disco kayong dalawa?
Oo.
<laughs>
Oo naman. Uh, Ma'am Alma, baka pwede kang sumama kasi minsan lang naman tayo mag lumabas ang opisina at mag-happy-happy, di po ba?
Sandali, Joey. Wala ka bang trabaho bukas?
Wala. Wala akong trabaho. Um, Day off ko, tsaka nagpaalam paalam na rin ako sa O I C ko.
Day off mo bukas?
O, di ba? Sabi ko sa iyo eh. So parehas naman tayo walang trabaho bukas, Alma. Sumama ka na. At alam nyo, ano pa, eh ako security guard. Eh, ako na rin po ang magiging bodyguard ninyo pag nasa disco. Walang makakabastos sa inyo dun.
<laughs> Aba, <laughs> may sarili pa.
Ay, ang taray! May security, may security guard na tayo, may bodyguard pa tayo, di ba?
<laughs> Ah, eh, sige na nga, ang kukulit niya eh.
Sige.
Basta, ilang inumin lang ako, aalis ako kaagad ah. Hinahanap akong tatay ko.
Yes! So sige na, ayusin ko na yung mga gamit ko.
Aray ko. Sakit ng ulo ko ah. Ah, ano to? Bakit meron akong... Bakit nakatali yung paa ko? Diyos ko! Saan ako? Tulong! Ay, iha, gising ka na pala. Nasaan ho ako? Sino ho kayo? Ay, huminahon ka, iha. Ako si Imelda. Ako ang tiyahin ng ah, pamangkin ko. O- okay lang ya, huwag ka mag-alala. Simula ngayon, kami na ang bahala sa'yo. Maayos naman ang pamilya namin. May sarili kaming bukid dito. Hindi ka magugutom ng pamangkin ko. Sino ang pamangkin? Saka bakit ako nakatali? Bakit nakatali yung kamay ko saka yung paa ko? Hindi alam to ng tatay ko. Nasaan na yung pamilya ko? Tulungan niyo po ako! Iha, huminahon ka. Huwag kang mag-alala. Nasa mabuti kang kamay. Ha? Sige, sandali ha. Kukuha na lang kita ng tubig. At ito ng pagkain mo. Kumain ka na para magkalakas ka.
Sa isang iglap, biglang nagbago yung buhay ko, mga idol. Ang tatahi-tahimik naming gwardya noon, may lihim palang pagtingin sa akin. At dahil sa kagustuhan niya na mapasakan niya ako, ginawa niya akong bilanggo sa kanila. Dinala niya ako sa probinsya nila. At hindi niya na ako pinakawalan pa. Walang nakakaalam sa ginawa niya na to, mga idol. Ultimo, ang sarili kong mga magulang.
<laughs> Alam mo, Ma'am Alma, ang sungit-sungit mo sa opisina. Parang ayaw mong makiusap at parang ayaw mong tumabi sa akin.
Joey, Joey, makinig ka. Ilang linggo na ako dito. Parang awa mo naman, palabasin mo na ako.
Palabasin? <laughs> Ang tagal ko pinagplanuhan ito. Tapos sasabihin mo lang na papalabasin kita agad-agad. Alma, sa tuwing nasa opisina tayo, kapag dumadaan ka, pag naamoy ko itong mga, ah, mga mahalimuyak mong mabango, talagang pumapasok ka sa aking isipan.
Joey.
Pati sa pagtulog ko sa gabi, sa panaginip ko, ikaw ang nakikita ko. Hmm.
Joey.
Alam mo bang matagal na kitang pinagpapantasyahan, Alma? Ha?
<laughs> Joey.
Hmm. Ops, huwag kang mga problema. Huwag kang mag-alala. Ako ang bahala sa'yo dito. At eto pa, ha? Isang beses ko lang to sasabihin sa'yo. Huwag kang magsusumbong sa tatay mo, o sa pamilya mo, o sa mga pulis. Kasi kapag nalaman ko magsumbong ka, <laughs> mang may mangyayaring masama sa kanila. Lalong-lalo na sa tatay mo! Na, naintindihan mo ba, Alma?
Joey, wag.
Ha? Naintindihan mo ba?
<laughs>
<laughs>
Isda! Isda kayo dyan! Eh, isda! Isda!
May tao.
Isda, oh, ma!
Fresh na fresh, fresh na namin!
Mawalang galang na.
Sariwang sariwa!
Mawalang galang na ho.
Ha? Sino yun?
Mawalang galang na ho.
Eh, boses ah. Saan yun?
Dito ho. Dito ho sa may kubo.
Ha? Teka. Ah.
Dito ho sa may kubo.
Miss?
Dito.
Bakit anong, anong, anong nangyayari dito dyan sa loob?
Dito. Kuya. Kuya, naririnig mo ba ako?
Ah, oh miss, naririnig kita.
Kuya, tulungan mo ako.
Bakit? Ha? Ano ba nangyayari dyan sa iyo? Teka. Ah.
Kuya, tulungan mo ako, kuya.
Eh, na, nakakadena po, miss. Nakakadena. Hindi, hindi, hindi ko kayang buksan. Yeah, yeah. Eh, okay ka lang ba dyan, miss?
Kuya, tulong.
Eh, sino bang may gawa niyan sa'yo?
Tulong. Si Joey, si Joey.
Ha?
Pasabi naman sa mga otoridad. Dinakip ako dito ni Joey. Nakatali ako, ilang linggo na ako dito.
Eh, eh, si Joey pala.
Pakiusap.
Eh, pasensya na. Pasensya na, miss, ha. Hindi pwede akong makialam kasi baka may mangyari din sa pamilya ko kapag nangialam ako sa'yo.
Ah!
<laughs> Sige po, dyan na ho kayo.
Kuya! Kuya!
Ako na, miss na ako. Ah!
Tignan mo maigi yan. Chang.
Ay, iho, kanina pa siya nanginginig sa lagnat niya napakataas. Hindi ko na alam kung kaya pa ito ng tubig. Joey, dalhin na to si Alma sa ospital.
Ay nako, Chang, baka na ba nag-aarte-arte lang yan? Baka mamaya pag nasa ospital eh, bigla tayong takasan yan. Eh, check mo ulit. Baka hindi naman na uh, nilalagnat yan. Baka mamaya eh, acting-acting lang yan.
Joey, kung gusto mo eh, bumigay siya rito, eh, ikaw ang bahala. Basta sinasabi ko sa iyo, hindi to kaya gawa, hindi to kaya ng gamot dito. Unang panlunas, kailangan na to sa ospital. Joey, dalhin mo na ako sa ospital.
Ay, nako.
Joey, dalhin na natin siya sa ospital bago pa mahuli ang lahat.
Ah, sige, sige. Ano, bubuhatin, bubuhatin ko na yan. Halika na. Salamat po, Doc, ha. Thank you, Doc. Ako na ang bahala. Ako na bahala sa asawa ko.
Oh.
Oh, ito ang mga prutas para sa'yo, Alma.
Ano nangyari?
Magpalakas ka. May sasabihin ako sa'yo.
Ano?
Buntis ka.
Ano?
Oh, ako ang tatay ng dinadala mong anak. At saka nandito yung tatay mo. Ops!
Andito tatay ko.
Kaya lang, tinawag ko siya. Tinawagan ko para makita ka. Pero may isang kondisyon ako sa'yo, Alma. Makinig kang mabuti.
Ano yun, Joey?
Sabihin mo sa tatay mo kapag nagtanong kung ano nangyari sa'yo. Sabihin mo sa kanya na ikaw yung sumama sa... Ikaw yung uh, sumama sa akin sa, ng kusa. At saka sabihin mong mahal na mahal mo ako at patay na patay ka sa akin. Naintindihan mo ba?
Hindi naman totoo yan eh. Ikaw yung nagpumilit sa akin dito. Hindi ko ginusto to.
Gusto mo,
Ibalik mo na ako sa tatay ko.
gusto mo bang may mangyari masama sa tatay mo? Ha? Sumunod ka lang sa mga sasabihin ko sa sa'yo, Alma. Yun lang ang gagawin mo. Kaya sabihin mo, ikaw yung nag-aya sa akin dito sa probinsya. Niyaya mo ako dito at gusto mong gumawa ng sariling pamilya. At sabihin mong patay na patay ka sa akin. Maliwanag ba yon?
Oo.
Anak, ano ba nangyari sa iyo?
Tay!
Diyos ko po. Alam mo, matagal na kita hinahanap.
Tay!
Pinanawagan na kita sa telebisyon, pinanawagan na kita sa radyo. Tingnan mo, mag-iisang taon ka na namin na nahanap. Ano bang pumasok sa isip mo? Ba't hindi ka man lang nagpaalam sa amin?
Pasensya na kayo, Tay. Kamusta na kayo? Kamusta na nanay ko? <laughs> Mga kapatid ko?
Mahina na yung nanay mo. Kaya ako na lang ang pumunta. Buti tinawagan ako nitong lalaki na to. Ano bang nakita mo dito sa kanya? Ah,
Tay, may sasabihin ako sa inyo, Tay.
ano yun, anak?
Buntis po ako, Tay.
Ano?
At saka, Tay, huwag kayo mag-alala sa akin. Kasi, mahal ko po si Joey.
Itong tao na to. Bakit hindi mo naman sa akin sinabi? At ano ba nakita mo ito sa tao na to? Madami ka naman pwedeng mahalin at hindi ka pwedeng itago. Ba't tinago mo sa amin, anak?
Pasensya na, Tay, kung di ako nakatawag.
Wala lang ako lakas sa loob dahil nahihiya po ako sa inyo, Tay, sa ginawa kong pagtakas sa bahay. Pero huwag kayong mag-alala. Si Joey magbabantay sa akin, Tay.
Eh, hindi. Isasama na kita pag-uwi.
Hindi, Tay.
Isasa...
Hindi, Tay.
Bakit? Isasama na kita para makita mo yung nanay mo.
Hindi, Tay. Pagdasal niyo na lang ako, Tay. Patawarin niyo po ako. Sasama po ako kay Joey kahit anong mangyari. Tuluyan na nga akong nalubog sa kumunoy ng pagdadalamhati ko, mga idol. Wala na akong nagawa, kundi yakapin ang buhay na hindi ko naman ginusto. Nang dahil sa takot kong masaktan ni Joey ang pamilya ko, mas pinili kong manahimik at tanggapin na dito na nagtatapos ang lahat ng pangarap ko. Pinagpatuloy ko lang yung pagbubuntis ko, mga idol. At nagbabaka sakali na sa paraang ito, magkakaroon ako ng panibagong simula kasama ang anak ko. Ah, Joey,
Ah, bakit?
magbabaka sakali lang ako. Pwede bang lumabas muna ako? Bibitbitin ko na lang din si baby.
Hindi, hindi pwede.
Eh, Joey, lagi na lang din kasi ako nandito sa bahay. Lagi lang ako nakatali. Pwede bang tanggalin mo na to?
Ano ako? Tanga? Kung papayagan kita, eh baka malingat lang ako eh. Baka takasan mo ako.
Hindi ako tatakas. Kung sana noon pa tumakas na ako, di ba? Sana magtiwala ka naman. Gusto ko lang talaga lumabas. Para na ako mababaliw dito, Joey. Parang awa mo na.
Hindi.
Parang awa mo na.
Hindi kita papayagan! At tigas ang ulo mo. Diyan lang kayo ng anak ko. Alagaan mo siya. Kung gustong lumabas ng bata, si Chang, tatawagin ko.
Joey.
Lumipas ang ilang taon, tatlo ang naging anak namin ni Joey. Pakiramdam ko, nandito ako sa katawan ko, pero patay na ang kaluluwa ko, mga idol. Mula noon, hindi na naalis yung takot ko sa kanya. At kahit meron na kaming mga anak, kahit na minsan hindi ko siya nagawang mahalin, mga idol. Na hanggang ngayon, punong-puno pa rin ako ng pagkasuklam kay Joey dahil sinira niya ang buhay ko. Dumating ang araw na kinain na ng sakit si Joey. Siguro, ito ang ganti ng langit sa kanya. Sa lahat ng ginawa niya sa akin, mga idol. At sa pagkamatay niya, ito naman ang aking muling pagkabuhay.
Oh, ma, sabihin mo lang, oh, tapos ka nang kausapin niya si Papa Diyos sa puntod niya. Tsaka, sabihin mo na lang yung gusto mo sabihin sa kanila.
Oo, anak. O sige na, maghintay ka na na muna roon, ha?
Doon muna kami sa sasakyan, ma.
Salamat, anak. Alam mo, hindi na sana ako pupunta, Joey. Pero sa pagkakataon na to, gusto ko lang sabihin na pinapalaya ko na yung sarili ko sa multo mo. Ang tagal ko nagtiis. Kaya kahit katiting, wala akong nararamdamang awa sa'yo. Kahit katiting, hindi kita minahal, Joey. Kaya masaya ako nakikita ka na nandyan. Nakalibing sa hukay. Dahil yan ang nararapat sa'yo. Binaboy mo ako. Sinira mo ang buhay ko, Joey. Sana, patahimik ka.